Matapos suspendihin nina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at kanyang hinalinhan na si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang dalawang naunang pagtaas sa kontribusyon ng PhilHealth ngayon taong sa susunod na taong twenty twenty-four, nagbabadya itong madagdagan. Nakaambang tumaas ang kontribusyon ng mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation o Philippine o PhilHealth na magsisimula umano sa susunod na taon. Sinabi ni Acting Vice President of the Corporate Affairs Group, Rey Balena, alinsunod sa Republic Act one one two two three o Universal Health Care Act ay itinakda ang karagdagang kontribusyon sa premium rate ng mga miyembro simula two thousand nineteen hanggang twenty twenty-five. Batay sa schedule, may umento na five percent ang contribution rate mula sa kasalukuyang four percent ng buwanang kita. Ipinaliwanag ng PhilHealth na hindi lahat ay sagot ng mga manggagawa dahil ang kalahati sa kontribusyon ay manggagaling po sa employer. Habang ang iba naman umano sa mga voluntary member at overseas Filipino workers dahil sila mismo ang nagbabayad ng kanilang premium contribution sa ahensya. Kasabay naman anya ng pagtaas ng kontribusyon ay ang pagpapahusay sa coverage plan nito kabilang ang pagpapalawak ng mga session ng hemodialysis mula sa ninety session ay magiging one hundred fifty-six na. Tumaas din ng higit one hundred percent ang acute stroke at ang bagong outpatient mental health package.